Ito muna yung gagamitin ko ngayon mga kaalam. Itong bagong gawa. Subukan natin itsa mga kaalam. Itapon natin kung makaano ba ito ng isdang matambaka, kung makakuha ba ito. Sana may lumapit sa bago nating pamain na ang pain mga kaalam. May lumapit na isdang matambaka. Subukan natin mga kaalam. Unang itsa mga kaalam. Oh. Yun na mga kaalam. Sana may lumapit na isdang matambaka sa ating bagong pamain mga kaalam. Yan mga kaalam oh. Hawak-hawak ko na yung nylon. Pakiramdaman natin mga kaalam kung mayroon ba. Unang bira mga kaalam. Ayun, tumama mga kaalam. <laughs> Ay. Nako, naano man mga kaalam. Nakawala. Pangalawang itsa. Pangalawang tapon. Sayang mga kaalam, tinamaan na sana pero nakawala kasi itong saranggat namin dito sa isla mga kaalam, wala itong sima. Ito ay diretso lang. Ito mga kaalam oh. Pinakarimdaman ko mga kaalam. Oops! Tumama mga kaalam. Mga kaalam, hilain na natin. Oh. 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 Tumama mga kaalam, oh. Malaking isdang matambaka mga kaalam, oh. Ilagay natin mga kaalam dito.